Good day everyone, this is Doctor Rome Tiongson, and for today's video, pag-usapan po natin yung condition na to. This condition is called cataract or katarata, and they are known as the opacity of the crystalline lens or yung uh, pagkakaroon ng puting harang ng ating lens. And cataract is considered as the normal aging process po ng ating mata or normal na pagtanda po ng ating mata. So paano po ba nangyayari yon? Um, I have a dissected eye model here at kukunin po natin yung lens. Ito po yung lens natin. Ang lens po dapat ay clear, kagaya po nito. Yan. At ang lens po natin is made up of protein. Pero habang tumatanda po tayo, yung protein po na yan ay nagbe-breakdown at nagsasama-sama together. Parang ganito po. Sama-sama together. Para siyang ganito. Itong bulak na to, kunyari ito yung protein. At nagkakaroon po ngayon ng protein build-up sa loob ng lens natin. At hanggang sa maging katarata siya. Like this. At ang taong may katarata po, normally ang nakikita po nila sa kanilang paligid ay mausok. Para po yung, para kayo nasa Baguio ng madaling araw, yung fog po, di ba? Pag foggy sa Baguio, parang ganun po yung paningin natin. Or yung pagkagising po natin, yung unang dilat natin, parang maraming clouds po sa paligid. And that cloudy vision, hindi na po yan nawawala pag meron tayong katarata. Aside from cloudy vision, ang tao pong may katarata ay masisilawin din po sila. Um, konting uh, liwanag lang, medyo masakit na sa paningin. Uh, tapos, um, yung contrast po, medyo nahihirapan sila, no? Medyo faded yung tingin po nila. Kasi nga po, dahil nga merong puting harang, hindi na clear yung, yung lens natin. So, yung pag, uh, yung pagtingin po niya, nababawasan yung contrast. So, poor po yung contrast ng paningin ng isang taong may katarata. And then, sometimes po, parang may, parang dry eyes po, madaling mapagod yung mata, um, makate, parang may buhangin yung pakiramdam ng mata ni po nila. And aside from that, paggabi, medyo hindi rin po comfortable, medyo poor po yung vision nila at night. Ang katarata po ay common sa mga matatandang patient po natin. Ano, usually, nasa sixty and above, but ang cataract po ay pwede rin mangyari even if we are not in that age range, no? Kasi pwede po yan makuha through genetics po. Pwedeng nasa lahi natin na meron tayong katarata. Pwede rin po yan makuha if we experience eye trauma. It could be physical or chemical trauma na hindi po um, nagamot agad. It could also be due to diabetes, no? Or i, uh, gumagamit tayo ng mga corticosteroids na gamot. Um, exposure po natin sa radiation. Isa pa rin po factor yan kung bakit nagkakaroon ng katarata.
Ayan, early cataract po, and it could be also due to chronic smoking and alcohol abuse. And for the cataract treatment po, if the cataract is uh, hindi pa po ganun ka-severe at nagsisimula pa lang, at kaya pa po na eyeglasses, we prescribe eyeglasses to them. Uh, pero hindi po ordinary lenses yung binibigay natin, no? It should be um, anti-radiation, blue U V protection, or yung photochromic lenses. Because those lenses has the ability to slow down yung pag, uh, pag-develop po ng katarata. At malaking bagay po yun para mas ma-enhance po natin yung paningin po natin. At pag naman po yung condition is um, severe na talaga, hindi na talaga kaya ng glasses, doon po tayo nagre-refer sa mga ophthalmologists to do the procedure po na cataract extraction. And tandaan po natin, wala pong ibang way para makakita ulit tayo ng maayos, kundi kailangan po talagang operahan yung mata po natin. Alisin po yung lens na may cataract at palitan po ng panibagong lens na ang tawag ay intraocular lens or yung I O L po na tinatawag.